Good morning sa lahat kong mga followers at sa mga YouTuber dyan at sa lahat sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you very much and good morning sa inyong lahat. Eto sa Ate Bebeth, magmensahe lang muna sa inyo ha, kahit a few minutes lang. Alam niyo mga kapaksiw, no, kahit na tayo punong-puno ng problema, masaya pa rin tayo kasi kapag wag mo na lang isipin, wag mong isipin yung problema at manatili kang manalangin sa Panginoon. Kasi ang Panginoon lamang ang nagbibigay sa atin ng kasiyahan, walang iba. Kaya thank you God, thank you, thank you very much sa Panginoon sa iyong paggabay sa aming lahat dito sa lupa. Kaya thank you. Alam niyo mga kapaksiw, good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng mga kamag-anak, sa aking mga anak at sa aking tatay at saka sa aking mga kapatid at sa aking mga apo at sa aking mga manugang, mga pamangkin, lahat-lahat, sa mga pinsan ko kung sino man dyan, sa mga apos ko. Good morning sa lahat, saka sa aking tagapagtanggol. Good morning din, saka sa mga anak. Alam niyo mga kapaksiw, sa umagang ito ay binabati ko yung aking anak na happy birthday. Yay! Magsimula na ako sa aking pagluluto. Kaya panoorin niyo ang aking video mga kapaksiw. Maging masaya kayo kapag kayo ay napanood niyo ang aking video. Kaya halika na. Nakikita niyo ba ako mga kapaksiw? Andito ako sa aking kusina. Alam niyo, araw-araw ay nasa kusina ako. Kaya panonoodin niyo na lang yung mga gawain ko kung paano ko ginagawa yung aking hanap buhay. Nag-iisa lang po ako sa aking munting kusina at wala po akong kasama rito. Akin hiwa, akin luto, akin hugas, akin na himay-himay ng kung anong mga talbos dyan, mga dahon-dahon dyan. Ako lang mag-isa. At akin hugas lahat ng mga kawali, kaldero, kung anumang mga gagawin dito sa loob ng kusina ko. Ako lang po talagang mag-isa. Yung mga anak kong dalawang kambal, kung sino mang naandito, at saka yung anak kong si Marian, yung manugang ko, ay hanggang nagtitinda, at saka yung dalawa kong kambal na anak, ay yun ang runner ko. Kaya mga kapaksiw, talaga namang sulit na yung aking trabaho, pero ginampanan ko pa rin dahil ito po yung aking pinagkakakitaan araw-araw. Kaya good morning ha! Gayahin niyo ako mga kapaksiw para magtagumpay. Walang magtamad-tamad dyan. Kailangan natin kumilos kasi kapag hindi tayo kikilos, walang mangyayari ang ating buhay. Yan mga kapaksiw, ito yung atay balon-balunan. Ilalagay ko ito sa toge. Toge. Lagyan ko ng atay, tsaka balon-balon, tsaka konting manok. Yun lang naman ang halo nito. Para masarap siya, malasa, di ba? Kaya, hello, good morning, good morning, good morning. Yan mga kapaksiw ha. Luto muna tayo.
Grabe. Ganun talaga ang buhay. Kaya nga sabi nga nila, kapag ikaw ay matyaga, ay may nilaga. Kaya ganun lang ang buhay. Huwag natin sayangin ang panahon. Dahil tayo ay lumilipas lang sa mundo. Hindi na tayo uulit muli. Kaya kung tayo'y nabubuhay, gumawa tayo ng mabuti at huwag tayong gumawa ng masama. Kasi po, isang beses lang po tayong dadaan sa mundo. Hindi na po tayo babalik. Kung sakaling mawala na tayo, hindi na tayo babalik. Hindi na tayo babalik. Lilipas lang tayo. Wala na. Wala na. Hindi na tayo magkita-kita. Kaya nga sabi ko nga sa mga anak ko, kung siguro, alam niyo mga kapagsiw, mayroon lang po akong konting ibibigay sa inyo na parang story. Istorya po ito sa isang magpamilya or magkamag-anak o mga mahal sa buhay. Kahit sa ibang tao, magkaibigan, tayong lahat. Mga kapwa Pilipino, tayong lahat, kung sino man tayo. Ikaw, ako, lahat tayo nga nasa mundo. Ay iniisip ko yan. Minsan nag-uusap-usap kami mga anak. Sabi ko, alam niyo anak, biro mo, namatay na si papa niyo. Hindi na natin siya makikita kailanman. Sabi ko. Kaya sabi ko sa mga anak ko, kaya kayo, huwag kayong mag-away-away. At huwag kayong manunumbat kung ano. Minsan lang, di natin minsan kasi maiwasan mga kapaksiw eh. Kaya sabi ko, magmamahalan kayo. Yung mga bagay-bagay naman na hindi naman masyadong kailangan. At saka ang mga bagay dito sa ibabaw ng sanlibutan ay lilipas yan, mawawash out yan lahat, iiwan yan lahat. Kaya sabi ko sa mga anak ko, huwag niyong bigyan ng importansya kung ano man yung mga bagay-bagay. Kunting diferensya lang, lipas lang, huwag kayong mag-away, huwag kayong maganyan. Kasi pangit, di ba? Kasi tulad sa akin, ang dami kong mga kapatid na sa akin lahat eh. Pero hindi ko man lang sila napagsabihan, baba, baba, bebe. Hindi ko man lang sila pagsabihan ng masakit, hindi ko sila, kung ano, nasa akin sila lahat nakatira. Kasi iniisip ko, yun lang panganganay namin kasi masakit magsalita. Hindi ko kaya tanggapin. Pero hindi ko rin naman siya inaano. Nasa akin pa rin siya ngayon hanggang ngayon. Kaya lang, hindi ko talaga mga kapaksiw nang aaway ako. Yan, hindi. Sa mga kapatid ko, tatay, nanay ko, sa lahat ng tao, ayoko. Maliban lang talaga kung sa talagang guguluhin ako, murahin ako, ganyan. Baba, baba, baba.
Ay, naku. Kaya yun lang talaga mga kapaksiw, yun ako galit. Pero kung talagang, ano mga kapaksiw, biro mo mga kapaksiw, namatay na ang mister ko, namatay na ang mama ko, di ba? Hindi na natin makikita kailanman. Kaya ako sabi ko, magmamahalan na lang tayo habang buhay. Kasi kung wala tayong pagmamahal sa isa't isa, magsisisi tayo pag namatay na yung tao. Saka na lang natin maalala na mahal na mahal natin siya, ganyan. Mahal na mahal kita, kailanman, hindi kita makakalimutan.
Kakakain lang.
Diba, ganun mga kapaksiw. Kasi sabi ko nga, kung talagang nagmamahalan tayo, nagmamahalan na. Huwag na tayong gumawa ng kung anumang mga kalokohan. Huwag na tayong mambabae, manlalaki, kung ano man. Kasi alam mo, bahagi ka na ng buhay ng isang tao, magmamahalan na lang tayo. Kung ano man yung mga problema, iba-bypass mo na lang. Kung ano man yung mga problema, patawarin na lang. Kaya lang minsan, na kapag nasaktan ka talaga ng labis, di mo talaga masabi, masabi mo na lahat. Sana nga mamatay ka na, sana nga ganito, sana nga ganyan, di ba mga kapaksiw? Na-encounter niyo po ba yan kapag kayo'y galit? Lahat ng masama ay nababanggit niyo. Ganun po yun. Ganun din po ako. Walang perfect yung tao. Pero kung maaari nga lang, magmamahalan tayo. Kasi sa totoo lang, kapag namatay na ang isa, wala na. Hindi na natin makikita kailanman. Kaya nakakasakit, di ba? Nak, pahingi akong kanin, biha. Alam mo, ganun lang mga kapaksiw. Kaya sabi ko nga, konting paubaya, konting respeto, kaya lang minsan hindi mo kaya. Lalo na kung selos. Kapag selos ang nangibabaw sa'yo, lahat ng bagay ay magagawa mo. Tandaan nyo yan. Pero nandun pa rin yung pagmamahal. Kaya masama pa rin mga kapaksiw eh. Di ko maintindihan eh. Kaya ganun talaga mga kapaksiw. Sana nga maunawaan ninyo yung mensahe ko na bawat isa sa atin ay magmamahalan. Kasi kapag ang tao ay namamatay, saka mo na lang makikita at mararamdaman na yun pala ay mahal na mahal mo.
Tubig pala.
Kaya mga kapaksiw, grabe. Minsan naiisip ko dyan lang, baby. Babaw. Ay! Nahulog pa. Mga kapaksiw, ganun lang talaga mga kapaksiw, ha? Okay. Yan mga kapaksiw, yun lang po yung mensahe ko sa umagang yon, sa umagang ito. Sana po ay maunawaan ninyo yung aking mensahe.
Tungkol sa pagmamahalan sa bawat tao at sa pamilya. Para natin hindi natin ma-remind or maisip kapag wala na yung tao ay saka mo na lang maisip na mahal na mahal mo pala. Kaya lalo-lalo sa magkapatid, kunting unawa at pasyensya at kunting huwag madamot parang maibigay mo ang lahat ng pagmamahal mo doon sa taong minamahal mo. Kaya sana ang taong nagmamahalan kahit na kapwa mo, kahit hindi mo mahal, kunting unawa lang at pasyensya, parang ang lahat ay iyong makamit. Kasi kapag yun ay ano, naalala natin kapag wala na yung tao. Kaya mga kapaksiw, yun lang po ang aking tanging mensahe sa umagang ito. Don't forget, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good morning. Bye-bye!